Kasi napakaraming bumili nito. And may mga issue rin na lumalabas syempre. And isa sa mga issue na ayaw na ayaw ng mga gumagamit nito ay itong battery imbalance. Ayan. Uh, hot air yung ginagamit ko dyan. Nasa three hundred eighty degrees Celsius yung temperatura.
Oof!
Yun! Good morning guys! And ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel para sa isa na namang issue. Pero hindi ito issue na uh, pang, <laughs> yung naranasan natin sa masa o sa publiko. So ito yung issue sa unit, yung karaniwan natin ginagamit, yung Aegis Legend. So isa ito sa pinakamaraming units na nakikita ko pinapagawa. Kasi napakaraming bumili nito. And may mga issue rin na lumalabas syempre. And isa sa mga issue na ayaw na ayaw ng mga gumagamit nito ay itong battery imbalance. Ito, papakita ko sa inyo ah. Okay, so isa sa mga kinaiinisan, no, ng mga gumagamit nito, yung pag nagkakaroon ng battery imbalance. Although may mga pagkakataon na madali lang nakukuha sa linis-linis ng battery contacts, uh, yung mga pag-adjust ng mga pins, yung, yung sa lock, yung nakalapat na pins dun sa pinakang, pag tiningnan nyo dun sa bottom, may makikita kayong pin, dapat nakalapat yung lock na yun. Pero iba ang response nun. So ito, iba ito guys. Pakita sa inyo ito, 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 itong area na to. So yung area na yan, uh, laging ganyan, kahit full charge, no? Kahit full charge yung battery, kahit pagpalit-palitin mo, di ba pag minsan pinapalit-palit natin yung location ng baterya, ganyan pa rin yung lalabas, no? So, ito troubleshoot natin yan and nakita ko yung issue. Actually, dinala sa akin to, parang nahirapan kaming i-trace kung nasaan yung issue dahil, uh, ewan ko, pero nahirapan, nahirapan kasi ako nung dahil syempre pag minsan magulo yung utak ko dahil marami ako ibang ginagawa. So, hindi ko kaagad napansin yun. And ito, isa ito sa mga pwedeng gamitin na reference, lalong-lalo na sa mga gumagawa ng um, mga units. So, subukan na natin. Papakita natin kung paano ito nagawa. In may, uh, may involve ito na ano? May involve ito na pyesa, no? And makikita niyo yan mamaya. So, play na natin. Dito itinuturo natin yung area kung saan yan yung pinakang problema ng unit. Ah, laging ganyan, kahit balibaliktan mo baterya, kahit full charge yung baterya, ganyan pa rin siya. So dito, tiningnan natin sa digital microscope. Medyo liitan ko na to.
Eto. Pause muna natin. Ipinapakita ko dito guys yung area kung saan nandito kasi yung position ng ano, ng isang transistor. Okay, main issue kasi yung imbalance battery kasi nga, uh, itong area na to guys, itong part na to, tinesting ko na yan, yung terminal na yan, no? Yung terminal na yan. Uh, pag tinesting nyo yan, from yung probe nyo ay nasa ground sa D C volts, tapos yung positive nyo ay nandito, yung positive, uh, eto to, yan, nandyan yung positive ninyo. Ang makikita nyo dyan ay yung voltage ng series na battery na nakakalagay sa unit. I mean, nakakabit sa unit o naka-install. So, ibig sabihin, malaki yung role niya, no? Sa, sa pagpapagana sa mod ninyo or sa pagbabalanse ng power. And meron pang mga iba dyan, mamaya ituturo ko sa inyo kung saan yung mga posibleng issue pa, no? So, burahin muna natin yan and tuloy natin. So, dito itinuturo natin na kailangan palitan yan. And swerte naman kasi may mga pyesa tayo niyan. Medyo madami-dami tayong pampalit dyan. So, dito sa area na to, I mean yan, pinapakita ulit natin yung uh, problema. No? Kita nyo? So, imbalance talaga siya. Ba't ganun yung L C D niya, no, kapag nakafocus? Kitang-kita mo yung mga pixels. Okay, so sa part na to, susubukan na nating palitan yan, no? And ilalagay na natin yung kon, yung transistor. Uh, usually sa mga imbalance battery, may mga sari-saring error na nakikita tayo, no? Battery low protection, pag minsan ganun eh. Kasi parang shorting din yan. Pero ito, uh, nawawala yung pinakang isa sa mga uh, vital part para dun sa battery balancing o yung para maganda yung distribution ng kuryente. So parang uh, pakiramdam ng user or karaniwang epekto pala niyan, uh, ang tingin ng unit kahit hindi pa lobat yung isang baterya, lobat na. Kahit hindi pa talaga lobat. So dito inilagay natin yung transistor, no? Ayan. So medyo nahihirapan ako ditong i-position siya. So, so sa part na to, inita natin siya. Ayan.
Uh, hot air yung ginagamit ko dyan. Nasa three hundred eighty degrees Celsius yung temperatura. And iniingatan ko kasi itong, uh, itong area na to. Iniingatan ko to na tamaan. Kasi pag tinamaan yan, masusunog. So, mababa lang yung hangin na ginagamit ko. Halos doon sa ginagamit ko kasi na S M D reworking station, uh, pinakamahina ko yung isinisiro ko tal-, ay, sinisiro. Iwinawan ko talaga siya. Halos yung pinakauna, sinasagad ko siya sa pinakadulo. Kung ayaw ko na sobrang lakas ng buga niya, yung halos hindi mapap-, mahihipan yung piyesa, lalo na kung ganito kaliliit, uh, sobrang liit nitong piyesang ito. So, pag malakas yung hangin ninyo, posibleng malipad yung piyesa. So, dito na ikabit na natin guys, and, uh, tetestingin na natin yan. So, yan na natin. Ah, ina-arrange ko pa itong ano. Sinubukan ko i-arrange itong resistor. Kasi parang medyo dislocated. Baka nagalaw natin habang, uh, yan o, habang tayo ay nag, uh, re-reflow o nagkakabit ng piyesa. So dito subukan na natin siya kung gagana ba yan. Naikabit na natin yung ano. Actually ginagamit ko dyan yata guys ay baterya talaga. Para makita ko kung magpapantay yung baterya niya. Ayan, binuhay na natin. And isang mapapansin ninyo, uh, pantay na yung battery. So sa part na yon, um, uh, basta nakita niyo yung ganitong, yung ganong issue, no? Basta nakita niyo yung ganong issue, yung, uh, laging may problema yung isang baterya dito sa, uh, right area, yung sa right side. Pakita ko ulit. Ayan. Okay, basta nakita niyo itong, yan, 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 yan. Saglit. Mm-hmm. Yan. Basta nakita niyo yan, tapos kahit pagpalit-palitin ninyo yung mga baterya, uh, posibleng yun ang issue. Nandun sa area na yun. Tapos meron pa rin dito guys, uh, pakita ko sa inyo. Isa pa rin yun sa mga nagiging issue. Marami akong naging, uh, nagawa. Yan. Medyo malaki kasi yung ano. So dito sa part na to, itong area na to ng L C D, kapag tinanggal nyo yung L C D ha, basta yung area na yan, yung malapit dyan sa part na yan, sa likod ng L C D, i-check nyo yung ano, mga resistor dyan, yung mga pyesa dyan. Lalong-lalo na yung mababasa nyo dun, R twenty-two. May video na tayo dito sa channel. Yung R twenty-two, halos nandito siya sa part na to, sa gitna. So yun, pag halimbawa nagka nagkaroon ng corrosion dun or bumitaw yun. Ang issue is battery low protection, as in, uh, as in wala talaga ito. Itong isang battery na to wala, tapos hindi nyo talaga siya magamit, no? So, uh, itong unit na to ay okay na, no? And makikita nyo naman na goods na yung basa ng battery niya. Actually, hindi pa siya nakukuha ng owner, no? Nasa ibang lugar yata. Sabi niya, babalikan na lang daw niya. Okay yun, sana may naibahagi tayong kapakapakinabang dito. Uh, subscribe sa channel para sa mga ganitong klaseng videos and iba pang mga videos na nakikita natin sa internet and sa social media. So, ingat kayo guys. Bye-bye. Kung muli sa Daddy Vinn.
Oof!